May ayuda?
Mayroon, sir.
Pwede sumali?
Sir.
<laughs>
May ayuda.
Samantalahin natin mga kababayan habang humina ang ulan. Kasi mamaya lalakas na naman.
Ulan na! Bilisan niyo!
Ha?
Papagil yan!
Isang barangay walang bra?
Bakit, Daddy? Bibigyan mo kami!
Oo! Oh, ay sabi nyo kasi barangay na walang bra eh.
Ay, sa akin na yan, Daddy!
Oh, sa'yo na to. Susunod pagbalik. Pagbalik ko dito, bra na dadaling ko. Ano size bra mo na eh?
Ay, size thirty-six!
Cap, ah, thirty-six, okay.
Ay, Daddy Frankie!
May ayuda?
Mayroon, sir.
Pwede sumali?
Sir!
<laughs>
May ayuda.
Hello po!
Hi! Daddy Frankie! Ay, Daddy Frankie!
Hi! Hello po! Ingat po!
Salamat, baby! Daddy Frankie!
Hello po!
Kumusta po?
Pila! Ano, ulan na. Hello po, kumusta kayo dito? Kumusta? Kaya sa ngayon, ma'am, sa ngayon, ang ginagawa namin, uh, kami mag-share sa mga kababayan natin. May dala kami dyan. Bali, tatlong barangay na yung pinuntahan namin. Pangapat dito. So, gusto ko ngayon is uh, yung parang share-share ba? Opo. So, gawin ninyo, kumuha kayo ng lagayan nyo, tabo, irinola, planggana, et cetera. Diba? Tapos bibigyan namin kayo bigas para lahat magkaroon.
Yes po! Thank you po!
Okay lang po. Okay lang po.
Thank you, thank you!
Diba? Basta pagpasensyaan nyo lang yung nakayanan namin. Okay? Mahalaga lahat mabigyan. Huh? Ay, hello po! Hello po! Hello po! Hello po!
Pila, pila na lang po.
Sige po!
Pila na po kayo.
Pila na po kayo. Pila po tayo, pila. Pila na po. Pila po tayo. Mula dito. Ay, Lola. Baka matumba ka, Lola. Ingat po.
Ayan. Malaglag ha. Thank you po. Salamat, salamat. Ah, sige po.
Pila, pila po, pila, pila.
Thank you po. Ay, sige po.
Mia, picture mo kami, Mia.
Sige po.
Picture mo kami, basa ako dati kasi namimingwit ako.
Okay lang, no problem po. Salamat. Ay, hello, Nay. Hello po.
Magano na na, Merly?
Thank you so much po.
Ay, hello! Magkaway kita!
Oh, pila na tayo.
Pila, pila! Yung mga bata, mga, mga lagayan ninyo, ha?
Ayan.
Kahit na anong lagayan.
Kasya, no? Thank you po. Saan bahay niyo, ma'am? Oh, sige po, ingat po. Ayan, para magkaroon lahat, no? Okay, next po.
Ano yung sako?
Dito, mag-ano kayo? Ayan.
Thank you po.
Ayan, salamat. Samantalahin natin mga kababayan habang humina ang ulan. Kasi mamaya lalakas na naman.
Ulan na! Bilisan niyo!
No?
Thank you po!
Salamat po.
Thank you, sir. Thank you po. Dami natin mga ano, mga kababayan. Wait lang na, bitaw na, bitaw.
Ang Daddy Frankie kahit umuulan, bumibili po ng bigas eh. Sa mga nabaha,
Yan. Sige po, next po. Ha? Dagdagan. O, sige po, next po.
naapektuhan ng baha.
Okay. Baka mabutas na. Next po. Sige, para lahat magkaroon po. Tag-isang sandok. Thank you po.
Daddy Frankie.
Ay, hindi ka na pagbra. Bakit hindi ka nagbra?
Wala kami pambili sa...
Ha? Okay po.
Ulan ng ulan, wala pang natuyong bra. Basa. Kaya wala kaming bra, oh.
Ah, wala kayong bra. Ano ba yan? Anong barangay ito walang bra?
Papagili yan!
Isang barangay walang bra?
Bakit, Daddy? Titignan mo kami.
Oo. Ay sabi nyo kasi barangay na walang bra eh.
Ay, sa akin na yun, Daddy.
Oh, sa'yo na to. Ano? Mga kababayan, pasensya na kayo. Sila ang may sabi. Isang barangay daw walang bra.
Joke lang.
Susunod, pagbalik, pagbalik ko dito, bra na dadaling ko. Ano size bra mo na eh?
Ay, size thirty-six.
Cap, ah, thirty-six. Okay. Ay, alam nyo yan, thirty-six.
Wag na yung panty, tasanay na silang hindi nagpapante.
Wa Ha?
Wag na raw yung panty kasi
Sanay na sila walang pante. Oh, salamat po.
Ano ba itong napasok kong barangay? Wala daw, bra. Thank you po.
Wala dito yung anak ko.
Oh? Nasaan ang anak mo?
Kukuhan ko rin. Pila doon sa kuwan, barangay, ayuda.
Ay, ah, patay tayo dyan. O, sige.
Thank you. Maraming salamat.
Okay po. Si tatay, ba't ito lang lagayan mo, tay? Ha? O, dahan-dahan. Sayang, no? Pag natapon. Okay. O, tapos na naglaba.
Thank you, Daddy Frankie.
Okay. Ingat po, ingat po. Okay.
Salamat.
Sige po. Ayan.
Balang sel, pagsiga.
Walang anuman. Okay. Ingat po, ingat.
Thank you po.
Sige po. Salamat, Shopee!
Thank you.
May asawa ka na?
Hindi po.
Ah, ilan na anak mo?
Salamat po.
Malaglag yung cellphone. Si nanay, kumusta naman si nanay?
Okay lang.
Oh, kumusta ang baha?
Salamat. Salamat ta ano, may bigas.
May bigas. Okay po. Ingat po.
Salamat. Oo.
Ikaw, Nay, may bigas ka na, Nay.
Okay po.
Mabaha kami. Salamat na may
Thank you po, Daddy Frankie.
Walang anuman po. Ingat po tayo mga kababayan.
Uy, maraming salamat.
The best sa Daddy Frankie.
Opo.
Ah, akin na eh.
Okay po.
Bawal.
Lahat yan mga kababayan, bigyan natin.
Thank you po.
Dahil itong nakalipas na pagbaha mga kababayan, lahat po yan, walang pinipili.
Ako, maraming salamat. May bigas kami.
Mayaman, mahirap, dumanas ng baha.
Ay, salamat. Lugaw lang ba yan?
Huh?
Pwede, sir, kita nga pa. Nalaw.
Okay po.
Nay, ilang taon na po si nanay?
Tayo ko.
Oh, ay basa, nay. Ha? Ay, iluluto mo na mamaya. O, sige. Kaya? O, ingat po, ingat.
Pong! Idol Pong.
Ah, ay, nay. O, sige po. Wait lang. Hindi makalusong.
Alaw, kala mga lakay
Sige, lagay mo na doon. Dapat di makalusong si nanay.
Pila ka. Kasi hindi makaladjay.
Akan gapi ko na, akan gapi ko na si Raquel.
Ingat.
Akan gapi ko na China, China.
Bawal ba to?
Hindi na pulang buti dyan akin ah. Kita mo. Baka mo makala pila ka di man ba mo mo mo.
Ay, hello po.
Ay, bawal bata. Ay. Bigyan mo na yun, bawal bata.
Ay, hello po. Ayos, si tatay. Okay ka lang, tay? Ah, luto mo na. Sige, diretso luto.
Mimi ulo may mimi ulo may.
Salamat. Sige po.
Salamat dito, Kalbo.
Oh, tabi konti. Uh, hey. Ay, hello po. Um, sige po. Okay po. Thank you po. Ah. Okay. Sige. Next po. Ang liit ng lagayan ni sir. Kaya, kaya. Oh. Ay. Okay, thank you. Ilan na anak mo, te? Ah, wala pa. Okay, ingat, ingat. Okay. Next po.
Dito may Christian
Mm.
Hindi tayo na ano.
Oh, kanina pa si sir. Ngayon lang pumila, ah. Okay. Okay.
Ay, matapon.
Wala awitin mo dadin.
Okay.
Wala pa pinicturan ko lang may nalam di ba nantutan ko na
Okay, last. Ay, ayan. Oh, sige po.
Akin na isa, kita, akin.
Ayan mga kababayan, ah, natapos na naman yung pagdidistribute natin ng ah, kaunting ah, bigas sa ating mga kababayan, mga kabarangay. Dito po sa Barangay Papagayan, ayon po sa mga taong nakasalamuha at nabigyan natin. Kaya mga kababayan, maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsuporta kay Daddy Frankie. At sa barangay na ito, maraming maraming salamat. Mabuhay po tayong lahat. At uh, mag-iingat po tayo parati mga, kalab- mga kababayan ko na sana po ay uh, humiti- huminto na yung malakas na ulan para sa ganun ay hindi na masyadong mapinsala ang mga kapalayan. Dahil sa aming pagbabiyahe mga kababayan, talagang nakikita ko po yung sobrang hirap na dinadanas ng ating mga kababayan at napakarami na po napinsala na mga palay natin. At ito, makikita nyo yung sitwasyon, kalagayan ng ating mga kababayan, kabarangay dito po sa bayan lalawigan ng Pangasinan. Kaya Lord, sana po ihinto na po ang uh, ulan. No? Maraming maraming salamat mga kababayan. God bless po sa atin lahat. Thank you po. Salamat po. God bless po. Ingat po kayo. Okay po. Asan ang tatay niyan? Nag-ala. Ilan na anak niyo? Ah, dalawa. So ayan mga mga kababayan, mga kabarangay, no? Sa kasagsagan nga po ng baha, tayo ay nagbigay lang po dito ng uh, bigas, kaunting tulong sa ating mga kababayan. Ngunit si nanay, pangalan ni nanay? Na, Nanay Lea, nilalapit niya kay Daddy Frankie yung kanyang anak na, ano tawag sa sakit ko? Walang butas sa puwet. Nadala niyo naman na sa ano.
Yung isang taon po, pero walang pampacheck po.
Wala?
Pampacheck po.
Ano ba trabaho ng asawa mo?
Karwas lang.
Ha?
Karwas.
Karwa. Hello baby, okay ka lang?
Nagtatai po.
Nagtatay siya. Paano yun? Eh, wala doon. Dito dadaan.
Sa tiyan po.
Sa tiyan.
Hmm, ginawa ng butas.
Ang ginawa ng butas. Sige, sige. No? Bigyan natin ng kaunting tulong mga kababayan. Ha?
Lagi ako nanonood sir sa
Oo. Sige. Sana makatulong ito, ano? Oh, baby, may pambili ka ng tinapay, ha? Ha? Okay ka lang? Oh, ito, five thousand, ha?
Sir.
Ano masasabi mo? Laban Ha?
Malaking tulong.
Laban lang, huwag ka mawala ng pag-asa. Dalhin mo sa Malasakit Center yung anak mo, ipila mo. Matutulungan siya ng ating government. No? Magtiis lang tayo, magtiyaga lang tayo. Habang may buhay, may pag-asa. Ano masasabi ni ate?
Thank you po. Maraming salamat.
Naasahan mo ba na makakarating si Daddy Frankie dito?
Matagal na ako naghihintay.
Ah, matagal mo nang hinihintay.
Okay, happy ka ba na nakapunta sa barangay ninyo ang Team Daddy Frankie? Ayan. Sige, ingat parati. Silong mo na yung anak mo para baka magkasakit lalo pag naulanan, ha? Okay, thank you so much. God bless.
Thank you po.
Yan, maraming maraming salamat mga kababayan. God bless po. Thank you po. Ayan, let's go po. Hello po.